Ito na yung truck namin. Start ko muna. Bro!
Patay.
Bro! Restart ko muna.
Okay.
Mahina ba yung giling?
Tay, Douglas Fir eh.
Oh, lang. Hanggang anong oras kaya yon? Mga alas 12.
Ewan ko lang, baka tapos na yun.
Alas 9.
Baka tapos na ngayon yun.
Ay, di, mas maganda. Shoutout muna dito sa kabady ko, sa partner.
Oo! Shout out, shout out sa mga kuha natin dyan.
Mga ka-driver.
Mga ka-driver natin.
Yeah.
Mga para sa
Oh, uuwi na si partner. Ako naman ang papalit.
ekonomiya.
Oo ah, ganun talaga. Yan, magla-log out na si partner. Log out na. Oh. Tapos niyan, tayo naman na mag-i-in. Panggabi tayo. Ito pala yung truck namin. Truck and trailer. Yan. Have a good day, partner. Partner, have a good day.
Good day.